Ang Japan Gold compared dun sa Saudi Gold, anong kaibahan ng dalawa? Bakit mas mahal ang Japan Gold? Yan po ang tanong ng ating kaibigan. Sasagutin lang po natin. No? Ngayon po, ang Japan kasi, una muna natin si Japan, ano, compared dun sa Saudi Gold. Ang Japan talaga, mabigat. Kaya, nagiging mas mahal siya. Kung palagay na lang natin, pareho ang laki ng dalawang item, yung Saudi at Japan, pareho ang laki niya. Pero pagkadating sa bigat kasi, pag tinimbang na yon, mas mabigat ang Japan. Dahil po ang Japan ay mga solid. Solid po ang jewelry gold ng Japan compared dun sa Saudi, mga halo po yan. Mga yung tulad ng mga pendant, ng mga yung mga karamihan yung mga necklace nila ay mga kuwan, mga halo po, mga best. Kaya mas magmahal ang Japan, nagiging mas mahal ang Japan dahil solid siya, mas mabigat siya. Ngayon, pag isasanla mo naman, dadalhin mo sa mga pawn shop, meron silang special rate para sa Japan. Mas sellable kasi, mas madaling mabenta yung Japan eh. Ano po? Kaya mayroon silang special rate ng para sa Japan, no? Yung mga Saudi Gold, mayroon din silang rate pero hindi pareho. Hindi pareho yung acceptance rate ng dalawa. Dahil po ang Japan ay mayroong mas mataas na rate, mga best. Ngayon, kung halimbawa, pagdating sa investment, mag-i-invest kayo. Siyempre, maganda kasi ang investment ngayon, no? Yung gold, yung pinaka isa sa mga napakagandang investment ngayon, yung jewelry. Ano? Pag mag-invest kayo, at the same time, gusto nyong gamitin naman, pag gusto mong gamitin yung isang item, tas siyempre investment, bibili kayo ng item for investment, tapos gagamitin nyo rin. Ang isusuggest ko lang po, maganda po talaga ang Japan. Dahil ang Japan po ay matibay. Matibay at napakaganda din po kasi ang mga design ng Japan. Ano ho? Ngayon sa Saudi kasi mga halo yan. Kaya pagka nag-invest ka ng gold, pag invest talaga, invest lang, na hindi mo siya gagamitin pang araw-araw, okay lang din ang Saudi. Pero kung intention mo naman for investment, tapos at the same time, gagamitin mo rin yung Saudi gold ng pang-araw-araw na gamit, hindi po siya maganda. Lalong-lalo na po yung mga sing-sing, mga gents ring, no? Mga Saudi, mga 21K or 18K, yung mga mesa ring, ano, yung mga ganong klase, mga yung ng gents ring, ano, Tapos inaraw-araw mo siya, may malaki ang posibilidad na magkaroon ng damage pag inaraw-araw mo, lalo na kung magbubuhat ka ng mabibigat, no, ano ba, isang timbang tubig, no, na yung tubig naman, yung may mga timba kasi na yung metal yung hawakan. Tapos ang hawak mo naman, binuhat mo isang timbang tubig, na ganun yung klase ng hawakan, matigas, may posibilidad may UP yun, magkaroon ng damage yung inyong jewelry. Ano po, may hawakan kayo, piniperson yung ganyan, tapos metal, bawa, may yun ang dahilan na magkaroon ng damage yung inyong jewelry, yung Saudi gold po ninyo, dahil halo po siya. Yun ang nagiging, madali siyang matulad pagka, yung bawa, yung mga kwintas, no? Yung mga kwintas, no? Tapos may dali siyang pwedeng mapatid. O kung gagamitan mo ng loupe lens, katulad ng yung mga rope chain, no? Rope chain na Saudi, na hindi mo lang masyadong napapansin, pero kung pagdating na sa mga alahero, no, sa mga pawn shop, ginagamitan na ng mga tulad nitong hawak ko ay loupe lens, ano. Pag sinilip mo kasi sa loupe lens gamit ito, doon mo na makita minsan yung mga rope chain kasi may mga UP-UP na eh. Na hindi mo masyadong, in your naked eye, hindi mo masyadong makita. Pero sa mga ganitong gamit, may mga loupe lens kasi nakikita yung mga UP nung yung mga damage nung inyong mga kwintas, no? Ganun po yun. Kaya yun isa sa mga disadvantage kapag yung alahas ninyo ay Saudi. Pero pagdating sa disenyo talaga, sa mga design, hindi naman nagpapahuli yung Saudi gold eh. Magandang design din nila. Ganun din po yung sa Japan. Pero kung gusto mo nang isanla, yung sasanlaan kasi may special rate para sa Japan. Kung pareho ang bigat ng dalawang item, pero pag gusto mong isanla yon, mas mataas ang acceptance rate dun sa Japan compared dun sa Saudi gold. No, ganun po yun. Tapos kasi pagka halimbawa gusto mo dadalhin mo naman sa mga bebenta mo sa mga buy and sell, nagiging pareho lang ang presyo yung dalawang item. Pag parehong 18K, ano, parehong 18K per gram kasi ang kuhanan nila doon, kinukuha kasi ng mga buy and sell yan per gram. Pag 18K per gram nila, halimbawa, palagay natin 4,500 per gram ang kuha nila. No, 4,500. Pag parehong 1 gram, yung Japan at Saudi, pareho ang tanggap ng mga buy and sell yan. Pareho ang bili nila. Dahil po ang pinag-usapan din per gram at per kilatis. Kung anong kilatis niyan, Kung 18K, pareho ng presyo yon. Kung parehong bigat, no? Yung per gram nila, pareho ng presyo yon. Pero pagdating mo sa pawn shop, ipawn mo na, isasanla mo na, no? Mas mataas yung Japan Gold compared dun sa Saudi Gold. Kaya tuloy, yung titingnan natin, naisip natin na mas mahal yung Japan Gold. No? Mas mahal yung Japan Gold. Pero kung tutusin po, pareho lang po yan. Pareho ng kilates kasi at pareho ng ano, yung halimbawa, pareho ng bigat, no, per gram. Ganun po yung nangyayari doon sa yung Japan at saka Saudi. Pag sinuot mo naman, palagay natin kwintas, sinuot mo, pareho ng bigat dun sa Saudi. Kung titingnan mo yung Japan Gold kasi maliit lang siyang tingnan dahil solid siya. Yung Saudi kasi ay halo, kaya malaki siyang tingnan. Malaki. Akala mo parang ang mahal, pero pareho lang pala nung Japan Gold kasi per gram ang pinag-uusapan. Yung gusto kong ihatid sa inyo, i-share sa inyo mga best. Kung for investment, ang intention ninyo, pili na kayo sa Japan. Kasi investment at the same time, pang daily use nyo. Pero pag Saudi, maganda sa investment din. Siyempre gold pareho yan. Pero pag daily use nyo ay pwedeng may posibilidad kasi madali siyang ma-damage, mga best. Ayun po. Yun na pong gusto kong ma-share sa inyo, mga best. Bye-bye!